At dahil nga naubusan na tayo ng tubig na pangsabaw, bibili tayo sa labas ng pangsabaw. Kasi yung pangsabaw namin nakahiwalay, yun panghugas lang namin ng mga bigas at uh, panlaba, yung nasa gripo. At uh, ito ay binibili namin na pangsabaw. At uh, iba pa rin yung in- inumin namin. Uh, not, uh, mineral water naman ang binibili ko. At ito, pansabaw, bibili tayo sa labas. Medyo malayo-layo pa yung pagbibilan natin, guys. Dahil nga naubusan tayo at uh, lalabas tayo. Tara, labas tayo. Nasa taas kasi yung accommodation namin, guys. Kaya bababa pa tayo dito sa bahay namin. Doon ang uh, daan, pababa na tayo. Mabigat kasi yung uh, galon natin, guys, at uh, malayo-layo yung lalakarin natin. At uh, ayan, dala ko yung ating uh, cart. <laughs> Malayo-layo yung ating uh, pupuntahan at lalakarin doon pa sa highway. At nag-shortcut na lang ako dito sa uh, side na ito, sa likod namin. So ayan guys, labas na tayo at uh, lalakad pa tayo banda doon. At uh, bibili tayo ng tubig kasi naubusan ako ng tubig. At uh, maglakad-lakad tayo banda doon pa. At makikita niyo yung bahay na yan, may mga bintana. Diyan yung accommodation namin sa side. Uh, pinakadulo pa yung daanan. Meron naman kaming service, kaso yun nga, naubusan ng gasolina. At uh, <laughs> siyempre, anong gagawin mo? Wala kang tubig, di maglakad na lang. Ayan, dala-dala ko itong cart ko at uh, naglalakad-lakad ako dito sa likod namin. Yan yung uh, sa lugar namin. Probinsya ito guys, dito syudad. At uh, tingnan nyo, walang masyadong malaking bahay. Puro bakod at ang daan, tingnan ninyo, hindi pa sementado. Buhangin, lupa. Matagal-tagal pa to siguro bago ma ma-espalto.
Ayan, nakikita nyo yung mga truck na yan. Marami mga truck drivers na mga Pakistan dito. Dahil dito, yung mga drivers ay uh, yun nga, mga produkto na nanggagaling sa Jeddah, sa Islamic Port, dyan nila dinadala yung mga produkto nila kagaya niyan, container van, mga laman yan ng mga produkto na dinideliver nila sa sa Dammam, Riyadh. Kaya yung mga tao dito, mga iba-iba tao, mga Pakistan. Ayan, mga Pakistan yan. Sila yung mga drivers dito na ten wheelers. Yan yung mga dinadrive nila. So tayo na ta, lumakad pa tayo banda doon. Nakakapagod. At uh, hapon na, maggagabi na. Yan ang lugar ko guys. Lakad pa tayo banda doon. Tingnan nyo oh. At ayan yung mosque na diyan kami sumasamba tuwing uh, Biyernes at araw-araw. Five times a day yan dyan sa mosque na yan. At uh, lakad pa tayo banda doon. Ito yung lugar ko guys, nakikita ninyo. Lagi nyo na nakikita sa vlogs ko. At uh, dito ako laging dumadaan kapag bumibili ako ng pagkain ko. Punta tayo sa palengke, sa fish market at saka sa vegetable. Dito sa diretso na ito. At ayan, nakakapagod maglakad guys. At ang init. Magtataglamig na sa ibang lugar, pero dito sa amin mainit pa rin. <laughs> Ano ba yan? Parang uh, dun sa Albaha guys, sa uh, lugar ko na yung uh, ano doon, yung klima parang sa Baguio. Hindi siya umiinit. Lalo na kapag uh, buwan ng uh, taglamig, uh, winter. Yan, mag-umpisa na ng October, November, yan, malamig na, makikita mo sa daan dyan. Puro pag. Pero dito makita mo puro alikabok. <laughs> Alikabok, hindi pag. <laughs> At uh, alam nyo siguro yun sa Albaha, papunta sa Makwa, yung twenty-five tunnels doon, talagang napakalamig. At ang uh, ano, yung pag na makikita mo sa daan mo ay uh, yung bumubulwak na mga ano, ulap. Halos di mo makita yung daan. Sa Albaha malamig. Pero dito sa lugar ko, ayan, alikabok ang makikita mo at napakainit. Kahit ganitong oras na maggagabi na, mainit pa rin yung singaw niya.
Uf, ang init. Pawis na pawis na ako guys. <laughs> Lalakad pa tayo banda ron. Medyo malayo-layo pa yung uh, lalakarin natin. Alam nyo yung uh, <clears throat> ano dito, yung tubig mahal pa sa diesel. Samantalang yung ganyan na ano, kaliit, uh, ano lang, eight halala lang yata. Pero sa tubig, <laughs> mahal yan, two real. <laughs> Mas uh, mahal ang uh, tubig dito guys kaysa sa gas o yung diesel. At tara, lakad pa tayo banda doon pa yung bilihan ng tubig eh. Wala kang makikita na mga Pinoy dito. Puro mga ibang lahi, Pakistan, Indian, Yemeni, ayan, mga Sudani, mga Ugana. Ayan. Pag, kaya nga kapag nakakita ako ng mga Pinoy, kinakausap ko, kinakaibiganan ko. Gaya niyan, mga Pakistan yan. At uh, iskinita ito. Malapit na yung bilihan ng tubig. Yan. Halos sa buong uh, lugar na ito, baka ang mga Saudi wala nang matirhan. Puro ano lang dito yung mga ibang lahi, Pakistan, India, Yemen, yan mas marami dito. Yan na, nasa highway na tayo guys. Dito kasi yung bilihan ng tubig. At ayan, dito yung sa highway naman. At uh, dito yung uh, bilihan ng tubig banda doon. Malapit na tayo. Ayun, banda doon pa. Sa ito sa highway, kaya hindi ako dumadaan dito. Napakadelikado ng daan dito kasi ayun, tingnan niyo naman mga sasakyan. Kaya dum dumaan ako dito sa diyan sa likod. Ito yung mga kabsahan, prostidan dyan sa side na yan. Pawis na pawis ako, sobrang init. Kahit na hapon na, talagang papawisan ka, kakalakad. Ayan, makikita ninyo yung mga Pakistan. Napakarami mga Pakistan dito. Dahil ito yata teritoryo ng mga Pakistan. Halos sa mga tao dito, Yemeni, Pakistan, India. Ayan. So heto na guys, nandito na tayo finally. Bili tayo ng tubig. At ayan, ganito na isang galon na yan, two real yan. Mahal pa sa diesel. At ayan, tuwing umaga, diyan kami nag-aalmusal. Magbili ng tinapay dito. Mga paruta.
At uh, ito na yung uh, Alwadi Healthy Water Factory. Diyan ako bumibili. At, uh, bili tayo ng tubig. Moya. Ayan, pahugasan natin muna yung tubig. Lilininis pa nila. Bayaran natin. At uh, meron din silang bini, pinagbibili na dito yung inumin na yan. Naka, ano na, naka-bottled na mineral. At uh, meron din silang ngayon pinagbibili na tubig. Ayun, at uh, pupunuin niya yun. Two real. Yan ang tubig na two real. Isang uh, galon. At uh, kunin na natin yung ating cart. At uh, ayan, alis na tayo guys. Ayan, bumibili din sila. At uh, pauwi na tayo sa ating uh, bahay ngayon. Medyo malayo-layo na naman babalikan natin. <laughs> Ayan, tingnan niyo yung uh, lugar namin. Nasa near highway kami. At uh, kaya hindi ako dumaan dito. Delikado. Diyan ako dumadaan sa likod. Ayan yung mga Pakistan. Halos makikita mo dito yung mga ibang lahi. Wala kang makikita mga Pinoy. Ayan. Ay, pawis na pawis ako guys. Pauwi na tayo niya na ito yung binili natin na ano, tubig. At uh, ayan, pabalik na tayo sa bahay. Dadaan na tayo dito sa uh, Iskinita. Yung Iskinita dito, tingnan nyo, napakaraming baso-basura. Hindi sila naglilinis. Dahil nga yung mga iba-ibang tao dito, baladiya man yata, hindi <laughs> nagpupunta rito. Ang daming baso-basura. Pawis na pawis ako. Ayan, at nakabili na tayo ng tubig dun sa pinagbilan natin. Paggabi na. Pagdating ko dun, <laughs> naliligaw ako. Sobrang init. Kahit na tingnan ninyo, oh, na medyo hapon na, wala nang araw, mainit pa rin yung singaw. Kaya kung uh, ikaw ay <laughs> nag-exercise, maglakad-lakad, papawisan ka, mabab sa bagay, maganda yung pinapawisan ka, di ba? Para mabawasan yung cholesterol natin <laughs> sa katawan. Tumaba na tayo. <laughs> Nakakapagod. Ayan at uh, pauwi na tayo guys. Yung daan dito maalikabok. Wala pang ano, tingnan nyo, wala ang sementado kaya kapag umuulan dito, puro putik. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo sa binlogs natin ngayon. At ayan, bumili tayo ng uh, tubig doon sa ano, refiller water. Enjoy watching po. Pobreng Kapampangan uli. Have a nice day. God bless. <laughs>